So, ayun guys, may konting, may konting mantika tayo natira guys sa, sa kawali. So, pagtiyagaan natin yun. Kahit itong tatlong patatas guys, kahit i-, idalawang salang ko to guys, dahil konti lang talaga yung mantika ko guys. So, pagtiyagain natin to guys, tatlong patatas guys, kahit gawin ko tong tat-, dalawang salang guys. So, simulan natin guys, dahil hindi pa ako nakapagsimulang mag ano, hindi pa ako nakapaglinis guys. So, gawin ko muna to guys, dahil yung mga alaga ko is hindi pa sila kumain. So, ayaw naman nila ng rice. Tinanong ko sila kung gusto nila ng rice ulit. Ayaw nila dahil kahapon is buong araw sila is white rice yung kinakain nila at ano, <clears throat> saluyot guys. So, ito yung gagawin natin <laughs> ngayon guys. Grabe yung amo ko. Nung isang araw ko pa sinabi na wala kaming mantika guys. Pero wala talagang ano, walang action yung <laughs> amo ko. Ewan ko kung may balak ba siya mag-grocery or ano, kahit sa mga, kahit pagkain ng mga alaga ko. Kahit mga prutas guys, ni isang prutas wala kaming sa ref. Ewan ko dyan sa amo ko. Yan, tulog lang yun ng tulog guys. Tapos gigising yun mga five P M, minsan mga four P M gising na yun. Ayun, nagtetelebabat lang yun guys hanggang gabi. Ganun siya. Kagabi nga is eight na kami pumasok sa kwarto, pati yung mga alaga ko. Pero yung amo ko gising na siya sa kwarto, pero hindi pa rin lumabas hanggang, hanggang pumasok na lang yung dalawang alaga ko sa kwarto para matulog. Pero yung nanay nila is hindi pa rin nila nakitang lumabas sa kwarto. Busy siya sa life niya. <laughs> Single mom kasi yung amo ko. <laughs> Telebabat siya palagi guys. So ito guys yung mantika na sinasabi ko sa inyo guys. Ayan guys, sobrang konti lang talaga niya. Tapos ito yung patatas natin. So pagtiyagaan natin yan kahit tatlong salang pa yan guys gagawin natin. Dahil sobrang ano lang talaga, sobrang kulang lang talaga yung mantika natin guys. So try natin if mainit na. Ayan, mainit na nga. So maglagay na tayo. Tansyahin lang guys. Kasi kapag ganyan, konti lang yung mantika tapos sobrang dami ng patatas is matagal yan maluto. Ayan guys. Feeling ko tatlong salang talaga to. Guys. Dagdagan natin konti guys, para tatlong salang lang. Kasi kapag konti lang talaga ay maka-apat na salang pa yan guys. Ayan. Okay na yan guys. Kasi pangit din yun kapag sobrang dami tapos kulang lang yung mantika. Madudurog yung ano, patatas natin. So ito pa yung natira guys. O diba tatlong salang nga eh. O, mga dalawang salang pa to guys. <clears throat> May kanin pa ako dito. Hindi ako magsaing guys. Ayan. So ito na guys yung fries natin. O diba malapit na din maluto kahit konti lang yung mantika. Ayan. Malapit na maluto guys. Ayan. So pagkatapos nito ay maglilinis na ako. Ayan guys, lagi guys. <laughs> Pati asin wala na talaga kami. Ayan guys, walang laman guys. Ayan. Tinignan ko sa cabinet namin guys kasi para maglagay ako sa fries ng mga alaga ko. Wala kaming asin guys. Ayan, sobrang hirap namin ngayon guys. Pati asin, mantika, wala. <laughs> Grabe yung amo ko. Ayan guys, sa wakas naluto din. Ayan, ready na yan guys. May ketchup na sila dyan. So, tapos na ako. So, pwede na tayo maglinis guys. Ayan. Tsinaga ko talaga yung konting mantika namin sa kawali.